Hindi na nagcha-charge yung ating Toyota Vios mga boss, oh. 12.1 na lang yung kanyang battery. So dapat yan mga boss is 13 volts mahigit. So hindi na nagcha-charge yung kanyang alternator. So battery na lang yung laman yan boss, mga bossing. Pag naubos na yung mga boss, mamamatay na yung kanyang makina pag naubos na yung laman ng battery. Opo. Ayun mga bossing, kinalas na ni Kalyabing Jerwin yung alternator.
Tape ka ba? Eh, pag mga matik, hindi natin natanggal yung battery. Para di mag-reset.
Ayan ang sakit ng Vios.
Vios Innova sir, Fortuner.
Siguro ang kuwan nito, yung compressor sa aircon may problema na rin. Hindi kayo nagawa ng ganon.
Oo, pwede rin. Ay, hindi sir.
So ayun mga boss, swabe na oh, 14. 14 volts.
Lakas na.
Sira IC mga boss.
Oo.
Ito yung kanyang luma na pinagpalitan mga bossing oh.
Mainam mo na lang ayos ang IC.
Oo.
Bago na yung IC na so, kakabit na lang mga bossing.
Bago tara.
Hindi naman nare-repair ang ganito eh, no?
So okay pa yung diode niya mga bossing.
Ay, electronics na sir.
IC lang talaga ang problema niya.
Disposable.
Electronics sir.
Ha?
Electronics ang laman niya sa loob. Ayun, ang dami. Dami ko. Nagpalitan.
So ayun mga boss, kinakabit na lang ni Kalyabing Jerwin yung alternator. So ayun mga boss, nakakabit na yung ating alternator.
Namalya. Hindi man tinanggal battery ah.
Reset.
Wala na.
Nawala na ilaw, sir, ano?
Nag-reset.
Kaya lapit makatal. Kung mababa lamin ko.
Nag-reset.
Reset.
Painitin pa ano.
Rev mo.
Ha?
Rev mo. Nag-reset yan. Hindi naman kailangan yung battery. Tataas pa yan mga boss.
Bit 12 rin lang.
Tataas pa yan, ayun.
Nabawasan kasi yung ano
Dapat kaya yung charging ng ating alternator mga boss.
Nakarga na.